Hala, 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 hala.
Sa kabila ng malakas na agos ng tubig sa ilog na ito,
Balunan nyo, ha?
buong tapang itong tinatawid ng ilang residente at estudyante ng Barangay San Gregorio sa bayan ng Lambunao sa Iloilo. May tulay naman sa tabi ng ilog, pero ang problema, hindi na dito dumaraan ang tubig.
At ang masaklap, sampung taon na ang nakakaraan mula nang sinimulan ito. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin ito tapos at hindi pa rin nagagamit ng mga residente.
Alas tres trenta na ng madaling araw, paalis na kami. Um, mahirap kasi yung daan, lubak-lubak, hindi daw kaya ng four-wheel. Kaya ito yung mga sasakyan namin, mga habal-habal.
Maliban sa malubak na daan, kinailangan naming tawirin ang ilog para makarating sa kabilang barangay ng San Gregorio.
Lagi dalam. Dalam lagi.
Ito yung uh, dahilan kung bakit uh, habal-habal lang ang nakakadaan dito. Ito, uh, tubig sa ilog. Maswerte nga ngayon, hindi pa mataas pero pag tag-ulan, umaabot to ng uh, lampas tao.
Makalipas ang kalahating oras,
Umaga.
narating namin ang bahay ng estudyanteng si Jharryl Legada, labing tatlong taong gulang. Araw-araw, nilalakad niya ang nasa halos apat na kilometrong layo papasok sa eskwelahan.
Mga ilang minuto mula, mula rito papuntang school. Naabot ba isang oras?
Lampas.
Ah, lampas. Ang lakad?
Opo.
Anong oras ka nagsisimula?
Ang uh, alas singko trenta hanggang alas sais.
Si Jharryl ang panganay sa tatlong magkakapatid. Bata pa lamang, lolo at lola na ang kumupkup sa kanya.
Tay, bakit napunta rito si Jharryl sa inyo?
Tigin uh, daram lang ni Lola na do sa balay, ay bago nagbata bala si nanay na.
Mm.
Ti karon nakahingga ti duwak gabi, lugar ibalik to sa kanay nanay na hindi dit na sagi ka hibi dit na nga mabalik ka kuan lang.
Dun sa balay. Ti murang hindi rit na maguli.
Pagmamalaki ni Lolo Amoman, elementarya pa lang ay first honor na si Jharryll.
Nakasabit yung mga medals dyan, lahat ng mga parangal. Bakit mo sinabi talaga yan sa entrada ng bahay mo?
Te dyan na gid ba butang ay kuno mera nga makita no katawo nga nagaagto sa balay eh, nga mura ya kuan ka apo na eh. Nga maaram siguro eh no. Ay ti.
Matalino?
Hmm.
Tama.
Pangarap ko po maging isang engineer paglaki ko.
Mm. Ay, engineer. Bakit nagkaroon ka ng interest sa pagiging engineer?
Kasi gusto ko ang math.
Gusto mong math.
Po.
Anong klaseng engineering ang gusto mo?
Yung gumagawa ng mga bahay.
Naghahanda na si Jharryll papasok sa eskwelahan.
Delikado maglakad dito. Wala kang flashlight.
Okay.
Minsan pa naglalakad ka, hindi ka ba natitibo, nasusugat yung paa mo?
Minsan naman po nasusugatan.
Pag tag-ulan, mas mahirap, mas mabagal.
Mas mahirap po.
Para makaabot sa pagsisimula ng klase ng alas siyete, naglalaan si Jharryll ng isa't kalahating oras para sa paglalakad.
Anong nagbibigay sa'yo ng inspirasyon?
Ang aking mga pamilya po.
Mm-hmm.
Pamilya ko po, mga magulang at kapatid.
Mm-hmm. Ano bang balak mo sa kanila pag nakatapos ka na?
Pag-papaaralin ko po sila hanggang makatapos po sila sa pag-aaral.
Nang sumikat ang araw, mas naging malinaw sa amin ang daang tinatahak ni Jharryll. Maliban sa lubak na kalsada, isang nakatenggang tulay ang aming nadaanan. Tulay na nasa ibabaw ng isang tuyong lupa.
Eh ano nangyari? Bakit wala na oh? Parang hindi na siya ginagamit.
Kasi nag-iba ang ng direksyon ng tubig.
Nag-iba. Ah, so ibig sabihin dati dito ang ilog.
Opo.
Yan yung ilalim na yan.
Opo.
Hindi rin siya tapos pala. Ibig sabihin nung dati tinatawid nyo dito sa kawayan.
Opo.
Ah, nagkakawayan kayo ng ganon.
Opo.
So kahit na dati nung nagagamit mo to, hindi siya buo.
Hindi siya buo.
Ano yung experience mo dati dito sa kawayan na to?
Minsan po natatakot kasi parang dali na siyang masira.
Mm-hmm. Pero tinatawid nyo dati yan?
Kasi mat... Opo. Matagal na kasi nakalagay.
Mm-hmm.
Eh, natakot kami baka mabali at mahulog kami.
Baka mabali.
Ayon kay Jharryll, noon daw ay may dumadaloy na ilog sa pwesto ng tulay. Mahigit sampung taon nang nakatenga ang tulay na ito. Hindi napapakinabangan ng mga residente. Pero may silbi pa rin naman. Yun nga lang, ginagawa na lang bilaran ng palay.
Ayon sa kapitan ng Barangay San Gregorio, taong two thousand eight pa nang simula ng pagtatayo ng tulay. Pero patigil-tigil daw ang paggawa nito.
Yung budget namin, eh, sabi ng engineer, eh, hindi kasya ng two point two yung patapos yung tulay. Eh, kasi steel plate, ma'am. Sana kung natapos, malaking tulong sa, sa amin dito sa San Gregorio.
Noong panahon na ginagawa ang tulay na ito, sabi ng mga residente, mabagal daw talaga yung gawa, pautik-utik yung pagdating ng mga materyales, steel plating, steel railing, hindi agad nagamit ng mga residente. Kaya sila na yung gumawa ng paraan, partikular ng barangay, naglagay ng kawayan para matawiran ng mga tao.
Ilang metro lang ang layo mula sa hindi natapos na tulay. Makikita ang ilog na itinuro ni Jharryll na lumihis ng daluyan. Ito ang kailangan nilang tawirin papasok ng paaralan.
So ito yung halos araw-araw mo na experience. Paano pag lumaki na yung tubig?
Eh, meron po magtatawid sa amin.
Pero dumarating sa punto ba na hindi kayo nakakapasok dahil sobrang laki ng tubig dito sa ilog?
Opo.
Mm-hmm.
Pero nung isang linggo, hindi kami nakapasok kasi mas malalim pa dito. Mga Martes siguro.
Last week, tumaas siya.
Opo. Opo.
Ang ikinukwento ni Jharryll na pagtaas ng tubig sa ilog nangyari nito lang Pebrero. Sa cellphone video na ibinigay ng ilang residente sa Reporter's Notebook, makikita ang peligro habang tinatawid ng mga estudyante ang mataas na tubig sa ilog. Katatapos lang daw noon ng malakas na ulan. Ang mag-amang ito, nagpadala na lang sa mataas na agos, makatawid lang sa kabilang bahagi ng ilog.
Ikaw bilang isang estudyante na araw-araw dumadaan dito, anong pakiusap mo sa gobyerno?
Sana po ay uh, gawin niyo pa na amang tulay. Malaking tulong po ito sa amin. Hindi na kami mahihirapan na tawid.
Mm-mm. Mm-mm.
Lalo na kung tag-ulan.
Mm-mm.
Upang uh, tuwing umaapaw ang tubig.
Bandang alas siyete ng umaga nang makarating sa kanilang eskwelahan si Jharryll.
Hindi ka ba napapagod?
Minsan napapagod.
Pero kailangan mo.
Kailangan talagang mag-aral.
Napakaganda niyan. Patuloy mo dapat yan. First honor ka madalas, no?
Ayon sa kasalukuyang alkalde ng bayan ng Lambunao, ang pagkalihis ng tubig sa ilog ang isa sa mga dahilan kaya nahinto ang konstruksyon ng tulay. Ang kanyang ama na dating alkalde ng Lambunao ang siyang nagpatayo ng tulay.
Sa information based sa municipal engineer, uh, naitayo yung bridge uh, ten years ago, noong two thousand eight. Pero it was never finished. Tapos nung two thousand eight din, nung dumating yung Bagyong Frank, yung direction ng ilog nagbago. So, andun na siya ngayon sa tabi ng original na bridge. Kaya in part, it rendered the original bridge useless.
Pero ang hinaing ng mga residente, kahit nung dito pa dumadaan ang ilog, hindi pa rin natapos ang paggawa ng tulay sa San Gregorio.
Sa information na binigay sa akin, yung previous administration, there were also efforts to solicit funds for the completion of the bridge. Now, hindi ko lang alam kung bakit hindi na kumpleto yon.
Sinubukan naming alamin sa lokal na pamahalaan ng Lambunao ang impormasyon kung magkano ang ginastos para sa pagpapatayo ng nakatenggang tulay sa San Gregorio. Pero sa text message na aming natanggap mula sa alkalde ng Lambunao, hindi pa mahanap ang lumang file ng tulay. Gayunman, nakuha namin sa munisipyo ang Statement of Expenditures na nagpapakitang naglabas ng two point one million pesos para sa rehabilitasyon ng tulay noong twenty fifteen. Pero malinaw, hindi pa rin ito natapos.
Sa information na binigay ng engineer, kasi this was so long ago, nagamit naman yung pondo, pero hindi lang talaga enough. So, it was possible na mali yung projection ng cost for the bridge.
Muling naglaan ng pondo ang probinsya para sa pagpapatuloy ng konstruksyon ng tulay ngayong taon. Posible raw kasi na muli itong maging daluyan ng ilog.
The Municipio of Lambunao wrote a letter to the governor last January twenty-nine, requesting for, uh, eight hundred ten thousand pesos for the, uh, completion of that bridge. The governor granted them their request and gave six hundred thousand pesos.
Samantala, dalawang proyekto pa ang nakaplanong itayo sa ibabaw ng ilog sa San Gregorio, patawid sa kabilang barangay ng Caninguan.
They requested for the construction of a hanging bridge. And then they have another option, the overflow, uh, project. No? These are put in different locations, not in the same spot.
Hanggat nananatiling plano ang mga proyekto at malaking pondo ang nasasayang sa hindi mapakinabangang tulay, hindi maiiwasan ng katulad ni Mang Amoman ang mag-alala para sa kanyang apo na si Jharryll.
So nandun yung kaba. Kinakabahan ka madalas.
Ti di pagkadurong kabataan mo ti ti kun hindi mo pag kuan luoy man tong iba basi kung madara sanda bala ka tubig kung magkuan na. Ay ti mura ang ginakuanan namo basta magbaha lang ginaagtunan gid tuya kag bantayan. Bisan nga gabi din di pagbiyaan na kung hindi makatabok tanan kabataan nga nagakuan.
Umaasa si Jharryll na may maayos na tulay na silang matatawiran bago pa muling dumating ang tag-ulan. Sinasalamin ng tulay na ito kina Jharryll ang mas malawak na problema sa iba pang infrastruktura sa bansa. Mga proyektong pinondohan pero hindi pa rin natapos, nakatiwangwang at hindi lubusang nagagamit ng mamamayan.
Ayon sa dokumento mula sa D P W H, ang contract amount ng proyektong ito ay mahigit one hundred forty million pesos. Tapos, sinasabi rin dito na yung actual accomplishment ay halos fifty percent na. Ganito po bang itsura nung halos fifty percent na natapos? Bukod sa tulay sa San Gregorio, ilan pang malalaking tulay ang natagpuan ng Reporter's Notebook na nakatiwangwang o di kaya naman inabot na ng ilang taon ng paggawa kaya hindi napakikinabangan ngayon ng mamamayan. Dito sa lalawigan ng Northern Samar, tinungo namin ang Catarman Bridge, isang tulay na halos tatlong taon nang itinatayo. Ito ang Catarman Bridge sa Samar. Kung makikita nyo naman, sobrang makipot para sa isang two-lane bridge. Kaya ang proyekto ay bridge widening, luluwagan. Ang problema, noong twenty fifteen pa ito sinimulan, hanggang sa ngayon hindi pa natatapos.
Taon na. Ang ginawa ito eh, putol eh. Bangka. Eh ngayon, pwede naman makadaan, pero pabilisan lang.
Bakit kayo tumatakbo?
Eh, ma'am, oo.
Kasi baka tamaan kayo nitong mga to.
Oo. Madaganan ka dyan. Oh.
Madaganan ka. September sixteen, twenty fifteen ang sinimula ng proyekto. Ang target completion dapat ay noon pang June twenty-two, twenty seventeen. Ayon dito sa dokumento mula sa D P W H, ang contract amount ng proyektong ito ay mahigit one hundred forty million pesos. Tapos, sinasabi rin dito na yung actual accomplishment ay halos fifty percent na. Ibig sabihin, dapat kalahati nitong proyekto tapos na.
Tinungo namin ang foreman ng proyekto at nang itanong namin kung nasa halos kalahati na o forty-seven percent na ang paggawa nila gaya ng nakasaad sa status report ng D P W H Region eight. Ganito po bang itsura nung halos fifty percent na natapos? Hindi po.
Tuloy-tuloy naman ang trabaho namin kasi ang trabaho namin sa ilalim lang pa, wala pa sa ibabaw. Pag natapos yung ilalim, dahil lilimang butas na lang naman ito, sa taas na kami.
Sa status report na nakuha namin sa D P W H Region eight, nakasaad na humiling ng karagdagang one hundred twenty calendar days ang kontraktor para matapos ang tulay. Ang dahilan nila ay ang obstruction of utilities, partikular ng water pipelines na nakakabit sa tulay. Inilipat pa raw nila ang mga pipeline bago muling simulan ang tulay. Idinulog na rin namin sa D P W H National Office ang daing ng ilang residente ng Catarman tungkol sa napakatagal na paggawa ng tulay.
Ang pinapangako naman namin sa mga contractors namin is that we give them due process. Explain to us why there has been a delay. Will you be able to catch up? Then doon tayo magano. Ayaw naman namin to be abrupt with all these penalties.
Kung ang tulay sa Catarman hindi matapos-tapos, ang Mandulog Bridge naman sa Iligan hindi na nga tapos, hinayaan pang nakatiwangwang. Una namin itong pinuntahan noong February twenty seventeen. Yun yung bahagi ng Mandulog Bridge na nawasak nang umagos yung napakalakas na tubig mula sa kabundukan ng kasagsagan ng Typhoon Sendong. Ito naman yung kapalit at pinondohan, pero hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nadaraanan. Kwento ng magbabarkadang sina Vanessa, John Andre, Kent at Kenneth, malaking tulong sana ang tulay para makatawid sa kabilang barangay kung saan naroon ang kanilang eskwelahan.
Dito lang ang pwedeng daan eh. Kasi doon, kuan, malayo pa.
February eighteenth, twenty sixteen nang simula ng paggawa ng Mandulog Bridge. Ang target completion ay March seventh, twenty seventeen. Pero nagkaroon ng indefinite suspension sa proyekto dahil sa problema ng Road Right-of-Way o R O.
Parang ayaw nila nung amount. So doon na nagkakuan. So mayroon silang lawyer, tapos yung lawyer din ng D P W H, yun sila na nag-uusap doon.
Nasa sixty-one point nine million pesos ang inilaang pondo para sa Mandulog Bridge. Nagmula ang pondo sa inilabas na Calamity Fund para sa Bagyong Sendong. Itinayo kasi ito matapos masira ng bagyo ang dating tulay dito.
Ang amount nito is sixty-one million. So nasa thirty million pa ang na, nagagamit na pondo namin.
Kung tutuusin, nakasaad sa Revised Implementing Rules and Regulation ng Republic Act ninety-one eighty-four na wala dapat mangyaring bidding at awarding sa anumang infrastructure project hanggat hindi nagagawa ang detailed engineering investigation, survey and design at ang acquisition ng road right-of-way. Ang tanong, bakit hindi ito nasunod bago pa man simulan ang Mandulog at ang Catarman Bridge?
Sa bawat project ng gobyerno, bago ka mag-umpisa ng isang proyekto, kailangan naayos mo na yung right of way na dadaanan ng project, yung tatamaan ng tulay o ng kalye, no, na may pag-aari ay mga private individuals, mag- magkakaroon ng expropriation doon, no? Right of eminent domain. Unahin muna na tanggalin lahat ng obstruction para pag ginawa mo yung project, tuloy-tuloy na.
Meron tayong right-of-way acquisition component kasi. And we also accord them um, due process. We invoke the right of eminent domain. Sa D P W H, once we've acquired the, um, the right-of-way uh, for that particular project, we implement even twenty-four seven.
Sa datos ng D P W H sa kondisyon ng mga tulay sa buong bansa noong twenty sixteen, mahigit pitong daang tulay ang nasa ilalim ng kategoryang poor. Nasa two hundred sixty-three naman ang bilang ng mga tulay na nasa bad condition.
D P W H has transitioned all its information doon sa uh, aming uh, InfraTrack system. Ang InfraTrack system namin ngayon, it automates everything and geographically tagged na siya. And ginagamit na namin siya even for financial disbursement. So hindi ka na pwede ngayong maningil sa gobyerno nang hindi mo pinapakita yung physical accomplishment mo.
Sa susunod na linggo, abangan ang iba pang proyektong pinondohan ng pera natin pero hindi naman natin napakikinabangan.
Sa tagal ng pagkakatiwangwang nitong project na to, napuno na siya ng damo. May talahib na.
Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Maki Pulido.
Ako si Jun Veneracion at ito ang nakatala sa aming Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.